Napakagandang reception para sa kasal namin ni Kerax. At bago mangyari yon, ay nag-almusal muna kami dito sa may Binondo Hall. O di ba may patakip pa sa mukha ni Kerax. <laughs> Gusto niya kasi pag kinasal na kami, tsaka niya tatanggalin ng tuluyan yung face mask niya. Kaya pag nahahagip siya tuloy ng camera ko, eh wala akong magawa kung hindi takpan yung pagmumukha niya. Si Kerax pala yung tagalagay ko dito ng pagkain ko. At yung isang kamay ko kasi ay naghahawak nitong camera. Tapos yung isang kamay naman hawak dun sa plato na paglalagyan ni Kerax ng pagkain ko. Pagtapos itong sapsap, ito namang pork steak. Sa tabi nga lang ay dito mo makukuha yung mga kape. Kaso sa init ng panahon ngayon ay gusto ko na lang ng malamig. Meron pa palang isang section dito. Pagbukas ko nga ay bumungad sa akin itong pancake. Tapos andito pala si Fuego sa gilid. Habang ako naman ay kukuha nitong pancake. At syempre lalagyan natin yan ng honey para sweet. Pagtapos nga niyan ay syempre inumin naman. Watermelon pala yung napili ko dito. Pagkaupo na pagkaupo ko nga ay syempre lunch attack! Dinamihan ko pala yung pagkain ko dito kasi 2 in 1. Almusal tsaka lunch na din. Pagtapos nga namin kumain ay nandito na kami sa malapalasyong lugar. Na-amaze nga ako at kakaiba talaga yung interior design nitong lugar na to. Yung tipong parang akong nasa pelikula, pero yung mga sinaunang version, ganon. Dito nga ay na-meet namin si Kuya, kung saan tinanong ko siya kung magkano ba kung dito magiging reception namin sa kasal ni Kerax. At sabi niya, ang pinaka-basic package daw ay more or less 1 million. Grabe, napakaganda talaga. Kaya kita niyo naman yung presyo, napakaganda din. Kaya balik Antipolo na lang pala sa reception. <laughs> Dumayo pala tayo dito sa taas ng room. Nag-flashback ang pagiging grade school student ko. Para kasi akong nasa field trip at ang dami kong natututunan. Na-amaze nga ako dito dahil hand-painted pala ito. Binanggit din pala ni Kuya na dito tinaping itong mga pelikulang ito. At dito rin ginanap ang APEC Philippines noong 2015. Pagkalabas nga namin ay tinignan ko agad itong kisame. Nabanggit kasi ni Kuya na puro kababaihan daw ang gumawa nito. Kahit itong wood design sa gilid ng salamin. Ito nga pala yung nasa background ko. Napakaaliwalas. Kaya kung makikita niyo to sa personal ay nakaka-relax talaga. Pagkababa pala namin dito ay nabanguhan si Kuya sa pabango namin. Nakakakilig talaga kapag may nagko-compliment ng Shyrax perfume. Kaya ayan, pinapili ko lang si Kuya kung anong gusto niya dito sa dalawa.
Thank you so much po for this. Maraming maraming salamat po. Thank you po.
Ayan, naka-Shyrax perfume na rin si Kuya. Natuwa nga ako at sabi niya i-recommend daw niya yun sa mga kaibigan niya. Talaga tinanong pa niya kung ano yung shop name namin. Sabi ko, search niya lang Shyrax Perfume. Pagtapos namin doon ay bumalik na kami sa room namin. Magche-check out na kasi kami. At ito pala yung napakagandang view sa labas. At dito ay niyaya naman kami nila Fuego na pumunta naman daw ng Subic. Abangan ng part 2.